What's up, what's up? Welcome to my vlog. Panibagong review, panibagong content. This time, tayo ay babiyahe sa Marilaque. Actually, nandito na tayo nang bumabagyo. Let's go! Let's go! So, ayan, ang kasama kong bumiyahe. Partida, Rusi. Rusi lang ang karga. At Honda Dio. Honda Dio 2022 model. Ito, anong model na to?
2016.
2016 na Rusi. Ano bang tawag?
Gala.
Ha?
Si Gala.
Rusi Gala.
2016 model.
2016 model. Panis. Panis. Ito, malupit yan. Pampabilis tumakbo. May padlock. Featuring Archibald. So, habang bumabagyo, no, Chi?
Oo, kahit bumabagyo, puntang Marilaque.
Marilaque yan, man. Look at the surrounding. Kita nyo ba yan? May fog. Yung fog, abot na namin yung fog. Ayan, oh. Grabe siya. Grabe yung fog. Pero tuloy lang, let's go!
So ayun, medyo humina yung ulan. Buhay pa kami. Carry pa. Ang ganda ng fog. See that? Nice. Tuloy-tuloy lang ang biyahe, di ba? Archibald? Chill, chill. Rusi lang ang dala at Honda Dio. Let's go. So ayun, dito na tayo sa Tuktok. Sama ko pa rin si Archibald. Walang reklamo ang motor. Walang reklamo ang aming mga motor. Ang mga puwet namin ang may reklamo, no? Puwet. So ayun, ang ganda na ng panahon. Medyo nawala yung ulan. Fog na lang talaga. Ayan. Medyo gumanda yung panahon. Fog na lang talaga. May mga fog, fog. Pero yung ulan nawala. So sana magtuloy-tuloy. Ang bilis gumalaw ng ulap, oh. Okay, okay ka pa ba dyan?
Okay. Daan muna tayo cafeteria. Lalamig na ako. <laughs>
Kailangan niya ng kape. At food trip muna kami. Hanap lang kami ng mga kainan. Let's go!
So ayun, bababa na kami. Tapos na kami mag-testing. Magmotor gamit ang Rusi Gala, di ba? 2016 model at Dio. Honda Dio 2022 model. Kami pabalik na dahil giniginaw na kami sa bagyong ito. Okay, ang biyahe smooth naman. Mabagal lang naman takbo namin para hindi madulas masyado. Tapos, ayun lang. Don't forget to keep praying, keep traveling, and keep eating. Kuya Broom is signing off.
Please like and share to follow us.
And subscribe.
And subscribe.
<laughs>
Ay, nga pala. Subscribe.
Archibald, we signing off. Look up.
Bye-bye. <laughs>